Bakit, boss? Ay!
Boss!
Bakit, boss?
Boss, sorry, boss.
Bakit? Putang ina mo nakakatawa.
Boss, yung parcel mo nahulog sa kanal eh.
Ay, na mo. Ano mo na lang, boss? Pagawa mo na lang paraan, baka pwede.
Hindi, boss, hindi ko magaganon paraan yan, boss.
Ayun, parang tinatarantado pa ako. Parang wala nangyari, ayos ah. Tangina mo, nakaka-bad trip yung mukha mo, boy. Sa tutusin lang.
Tingin ko yan, tayo tawanan ko na lang yan. Ang problema na hindi maubos-ubos.
Tanggalin mo helmet mo, tanggalin mo. Tagal ko hinintay yan eh. Alam, pinag-ipunan ko yan. Pinag-ipunan ko yan, tapos gagawin yung boss.
Boss, <laughs> boss. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Man, ay man, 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 sap, man, sap, man, sap, man. Sap, gas. Ha? Saan tayo punta?
Boss!
Bago, putrip na tayo dito.
Boss!
Meron, meron. Bakit, boss? Ay!
Boss!
Bakit, boss?
Boss, sorry, boss.
Bakit? Putang ina mo nakakatawa.
Boss, yung parcel mo nahulog sa kanal eh.
Ay, na mo.
Gogo, nahulog.
Ha?
Nahulog ko.
Bakit tumatawa?
Ha?
Ano nakakatawa?
Hindi, nahulog ko eh. Nahulog ko sa kanal eh.
Tangina. Ano gagawin ko dyan? Bawal mabasa yan, boss.
Hindi.
Ang bihira ka naman.
Nahulog ko kasi, boss.
Paano yan?
Eh, ba't kasi nakabukas ng kanal? Nahulog ko tuloy. Nagganon ko. Ayan, nahulog.
Tangina naman. Nalaglag oh. Nalaglag yung parcel ko. Ginawa mo. Tangina naman, boss.
Nahulog ko. Nahulog ko ba, sorry.
Gagawin natin dyan. Boss, kunin mo. Papalitan mo yan. Bawal mabasa yung parcel na yan eh.
Boss, eh, naka ano eh, madumi na yan eh. Tsaka hindi ko maano yan, nahulog ko eh.
Tangina. Ano gagawin mo dyan? Babayaran mo sa akin yan.
Hindi ko pa mababayaran kasi ano eh.
Dahil tumatawa-tawa ka, parang gagago ka. Nangiti-ngiti ka pa oh.
Hindi ba, sino kasi nagbukas nito?
Eh, binuksan niya kasi nilinisan.
Eh, ba't kasi binuksan na ito? Nahulog ko ito na yung parcel, kasalanan nyo rin yan eh.
Tangina naman. Ako po may kasalanan ngayon. Dapat mas maingat kayo nag-ano ng parcel. Anong gagawin ko dyan? Bawal ng basa yan eh. Papalitan niyo na lang.
Ba't tayo papalitan? Hindi sa akin nakakaltas yan eh. Tayo isipin mo rin ako, boss. Boss, alam mo ba, ba't ako tumatawa?
Bakit?
Siyempre, boss, problema yan eh. Alang anuhin ko yan.
Tangina. Bali, tinatawanan mo na.
Malungkot pa ako dyan.
Tinatawanan mo na lang yung problema.
Oo, boss. Yun na lang yung tangi kong paraan eh. Ang tumawa na lang kahit may problema ka.
Puta na, mahirap yun, boss.
Ano ba tinawag, boss? Hindi mo nga alam ang pinagdadaanan ako. Pero nakangiti pa rin ako. Tangina na, yun yung way ko eh. Para kahit pa paano maibsan.
Eh, anong pakialam ko sa'yo kung may problema ka? Eh, problema ko ngayon, oh. Nilaglag mo yung parcel ko. Tayo na, tumatawa ka pa talaga, ayos ka.
Nahulog.
Ano bang problema? Ah.
Nahulog ko, boss. Hindi.
Kaya tripan mo ba ako? Nangiti-ngiti ka pa, ayos ka.
Eh, kasi boss, nahulog ko eh. Sino hindi matatawa dyan?
Alam mo ba kung magkano yan?
Magkano?
Nasa 4,000 lahat yan. Kasi, tangina mo.
Ang mahal.
Mahal talaga.
<laughs>
Boss, paano yan, boss? Eh, hindi pwedeng ganyan. Tayo na, marereport ko kayo niyan. Tatawanan mo lang, wala kang gagawin na ibang aksyon, wala, hindi mo gagawa ng paraan. Tatawanan mo lang ako.
Eh, wala boss eh. Wala naman ako magagawa dyan. Alam ang kunin ko, marumi yan.
Okay, ano gagawin mo dyan? Magingiti-ngiti ka lang dyan, hayop ka. Na, tatawanan mo lang ako.
Di boss, ano naman eh. Ikaw na lang kumuha. Nadidiri kasi ako boss eh.
Putang ina mo. Arte mo naman.
Tsaka boss, may baka magkaroon ako leptospirosis dyan eh.
Bawal ako kumuha sa mga ganyan. Tsaka kahit kukunin ko yan, hindi nagagana yan. Nalaglag mo na eh. Bawal mabasa yan. Hindi battery yan eh.
Pwede hayaan mo na. Hayaan mo na lang. Susunod na lang.
Putang mo, susunod na lang. Nakangiti ka po oh.
Hindi boss, nahulog ko kasi. Ito na, saan ka makakita na ano, nagdi-deliver, nahulog sa kanal.
Putang ina.
<laughs> Nahulog ko?
Ang nakakatawa.
Ha?
Ina mo naman. Ayop ka talaga. Tingnan na ano mo.
Nahulog.
Plate number mo, tsaka yung... May ID ka ba dyan?
Boss?
Ito, putang ina mo. May ID ka ba dyan? Dala?
Wala boss, wala akong dalang ID.
Palitan mo na lang, boss. Para hindi tayo magka-problema. May initulong sa'yo. Tagal ko hinintay. Tapos nalalaglag mo na sa kanal.
Nalaglag sa kanal.
Ano mo na lang, boss. Pagawa mo na lang paraan. Baka pwede.
Hindi boss, hindi ko magaganon paraan niya boss.
Ayun, parang tinatarantado pa ako.
Baka.
Parang wala nangyari. Ayos ah. Tangina mo, nakaka-bad trip yung mukha mo, boy. Sa tutusin lang.
Bayad na bayad bon, bayad na.
Bayad na yan, Dre. Putang ina, tagal ko hinintay yan eh.
Bayad na nga eh, nahuhulog ka sa kanal, tayo pumalpak ako.
Ba't nakangiti, Bon?
Hindi ka putang ina tatarantado ata, ate. Ba't ang hindi kaya? Meron.
Ha?
Ano meron?
Wala na yan, tawanan lang natin ang problema.
Eh, hindi ko matatawa, <laughs> hindi ko matatawa na yung problema. Kanta yan eh. <laughs> Tangina mo.
<laughs> Wala ba't gano'n ang ginagawa ko boss?
Hindi. Alam mo ba, tagal ko
Kaya sa dibdibin ko yan, tayo na, tawanan ko na lang yan. Ang problema na, hindi maubos-ubos.
tanggalin mo yung helmet mo, tanggalin mo. Tagal ko hinintay yan eh. Alam, pinag-ipunan ko yan. Pinag-ipunan ko yan tapos gagawin yung boss.
Boss, <laughs> boss. Boss,
Tayo na mo. Ba't ikaw nagde-deliver sa akin?
boss, nahulog ko sa kanal, boss. Putang na, sorry.
Ha?
Sige na, boss, pasensya na.
Oy, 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 ba't nandiyan ka sa bahay? Baliktad! Baliktad ako dyan! Boss!